Teka muna, chika muna. Nagsampa ng kasong cyber libel at unjust vexation ang Brilliant Skin Essentials CEO na si Glenda Victorio laban sa CEO ng Rosmar Skin Essentials na si Rosmar Tan dahil sa mga post nito sa social media. Dumulog si Glenda sa Quezon City Prosecutor's Office kasama ang kanyang legal team na kinabibilangan ni Attorney Garrett Tungol. Ayon sa article na lumabas sa Push, sinabi ni Attorney Garrett na matagal nang nagtitimpi si Glenda sa mga pasaring ni Rosmar, ngunit napuno na ito nang nadamay na pati ang kanyang pamilya. Sabi naman ni Glenda, alam niyang bilang isang businesswoman ay marami talagang susubok na manira sa kanya. Ngunit ibang usapan na raw kung madamay ang kanyang pamilya. Nang tanungin si Glenda kung papayag ba siyang makipag-ayos kay Rosmar, sinabi niyang nais niyang hayaan na korte na lamang ang humusga rito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel para sa mas marami pang showbiz chismis.